4K.
4K, gray. Kay Boss Perry yan, mga idol. Kay Boss Perry. Ayan mga idol, oh. Kay Boss Ken. Magkano yan, Boss Ken? Dos? Tres? Dos daw, mga idol. Dos, mga idol. Dos. Kay Boss Ken to, mga idol. Dos, dos lang. Ito, dos, dos lang, oh. Kay Boss Ken to, mga idol. Mga idol, oh. Boss Gaga, oh. Ganda. 3K, no? Okay, mga idol.
Inside din rin. Nasa ito. Nasa kanya.
4-5 to, mga idol. Kay Boss Perry to, oh. Pumpkin.
Boss Perry.
Pumpkin sweater, mga idol.
Yan, pumpkin.
Ano ba yan?
Babas ka na naman.
Kalamansi yan, loko. Dito tayo kay Boss Joey, mga idol. Makasabay ka na naman eh. Doon sa kabila. <laughs> 3-5 daw to, mga idol, oh. Oh, ano mga linyada nito, boss?
Ha?
Linyada.
Lemon to, lemon.
Lemon. Lemon, mga idol. 3-5. Ay, 3-5. Oh, tama, 3-5 pala. 2-5 lang, mga idol. Oh. Ah, 3-5 pala to. 3-5, mga idol. Magulang na, oh. Oh, 3-5 yan, mga idol. Kay Boss Joey to, mga idol. Mura magbenta to. May mga tig 2-5 siya.
3.5 ito, oh. Kapatid. 3.5 mga idol. Tinalikuran. <laughs> Tinalikuran. <laughs> Mas gusto niya raw humarap sa cellphone. <laughs> 3.5 mga idol.
Kilos na.
Oh.
Ito, 2.5. Twitter ha, tama ba?
Ito magkapatid mga idol. Ayun yung kapatid, oh, Blues.
Blues Clues.
3.5.
Yan yung anak niya.
Kami anak na. Ayun, nasa dulo.
Idol, pwede isang yun, idol. Pwede isang yung dalawa magkapatid. Para makita lang yung ano.
3.5 mga idol, oh.
Ikaw natin yun. Yan,
Okay mga idol, kay Boss Ken. Na-restrict yung ano ko. FB. Restricted.
Hinahanap ko yung mukha ko.
Wala, hindi ko ma-upload. Sa YouTube pa lang. Sa YouTube mo hanapin. <laughs> Boss, magkano yan?
Apat boss dyan.
Pumpkin yan, ano?
Pangkin ini.
Henny. 4K mga idol, oh.
Pangkin ini.
Oh. Ano isa niyong dala, boss?
Ha?
Ganun din?
Mga ano yan? Yung inaalala ko ng
Kulit? Ah. Ito, pumpkin henny, mga idol, oh. Kung gusto niyo to, mga idol, tawagan niyo lang si boss. Anong number natin, boss?
0926-17-877-16.
Yon, kay boss yan, mga idol. Ano mga lahi nung meron ka doon sa bahay, boss?
Sweater, pumpkin, Belmore,
Yung, mga ganun lahi, mga idol, yung kay boss, tawagan nyo lang. Ayan, oh.
White Hats,
May white hats pa. Boar sweater, mga ano.
Kanawayin,
Ayun, may kanawayan. Hindi lang nadadala ni boss, eh, no? Oh, taga saan ka ba kayo, boss?
Bocaue.
Ah, Bocaue lang din.
Oh, katabi lang kami ni Jun.
<laughs> Malapit lang pala, eh. Oo. Ayun, si boss, tawagan nyo lang mga idol, eh, mga manok nyo, oh, linyada. Okay, boss, salamat, ah.
Sige.
2525 lang. 2525. 25 lang, mga idol. 225 mga idol.
52.5.
Ayun, boss.
Ito, 2.7 to mga idol, oh. Ano yan, Henny? Eh, Boss Joey. 2.5 to mga idol. Ito, 2.7, oh. Nakukunin na nila yung mga blues. Puro blues ang kukunin.
225 lang.
2.5, 2.5 lang to mga idol.
City na ako ngayon.
Ah.
Dollar, eh, sana aabot ng 100.
Abot pa yun, 10 days pa eh.
Oo.
3K to, 3K.
Ah, hindi, 2.5 lang yan.
3K.
2.5.
2.5 pala to, 2.5 mga idol. Basta umabot na 100, okay na yun.
Okay na yan ah.
Taga rito ka lang naman eh. 3K daw to kay Boss Joey mga idol.
Idol, bibigyan pa namin ng isa.
Nakuha na yung mga blues. Kinuha nyo na, boss?
Ha?
Kinuha nyo na?
Oo, kinuha na ng bata.
<laughs> Yung blues.
Uy, kaway ka, kaway ka.
Nakuha na.
Uy, kami, uy, kami. Uy, muna. Uy ka muna.
Mga idol.
Hindi na nakabalik si Finder, ano.
Wala na. Yan tayo, Alfredo, magkano yan? Magkano?
Dinadaya ko lang biting.
Ah, dinadali.
Yan. Tinatayo mo lang.
Binabayaran Ha?
Pambrood mo? Pambrood mo lang?
Oo, lahat ng mga kakalawain nito, wala na talo.
Oo. Ay, si Tatay Alfredo. Oh.
Track lang yan.
Ah, magagaling ang ano niyan, mga idol.
Tinawaran na magkano yan?
Manok niyan.
Hindi ko rin sa Torre, 5,000.
Anong lahi niya? Ano linyada niya?
Eh, Henning itim ko eh. Kinos ko sa babaeng tali sa akin.
Ah.
Hindi ko Sa'yo to?
May cross siya ng ano, no?
Sa'yo to. Medyo.
Ito. Magkano? Ha?
White Hats, 3,000 daw.
3K. Kay Boss Joey to, di ba?
Ay, 2.5.
Da, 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 da. Eh, ano to mga idol, oh. Boss Joey. 3K. Mga idol, 4K. 4K din. Ganda ng katawan, oh. Eh, Boss Max to mga idol. Eh, Boss Max to mga idol, 4K.